Nahuling nagbebenta ng iligal na paputok ang ilang tindahan ng damit at school supplies sa Dagupan City matapos itong inspeksyonin ng Bureau of Fire Protection. Makibalita tayo kay Joan Ponsoy ng G M A Dagupan.
Nagsagawa ng surprise inspection ang Dagupan City Bureau of Fire Protection sa ilang tindahan sa lungsod. Nabisto nilang iligal na bentahan ng paputok sa isang tindahan ng mga damit.
Bureau of Fire Protection, kayo ba ang may-ari nito? Wala. Ha? Kanino to? Kanino to? Bantay lang po kami, sir. So, mahigpit na pinagbabawal namin ito dahil bawal ang magtinda ng ganito sa pampublikong lugar. Umayos tulad nito, bawal.
Nagbebenta sila ng malalakas na paputok na ipinagbabawal ng mga otoridad gaya ng Judas Belt. Meron ding mga pakete ng kwitis na itinago pa sa ilalim ng panindang medyas. Nagpakita ang mga nagbabantay ng permit para makapagbenta sila ng paputok, pero twenty twelve pa ito nag-expire. Nahuli ring nagbebenta ng mga iligal na paputok gaya ng Judas Belt, Five Star, Kwitis at Piccolo ang isang tindahan naman ng school supplies. Pinagsabihan muna nila ang mga nagtitinda na huwag nang magbenta ng mga paputok doon. Oras na magbenta ulit, sasampahan na sila ng reklamo.
Dapat na uh, antayin nila yung go signal ng local na pamahalaan na kung saan itatalaga yung lugar kung saan sila pwedeng magbenta. Isa pa, wala pa sila, wala, hindi pa namin nakita ng lisensya, ng permit kung bakit nagtitinda, nagtitinda sila dito ng ganyan paputok sa pyrotechnics.
Pabor naman ng Philippine Pyrotechnic Manufacturers and Dealers Association na bigatan ng parusa laban sa mga gumagawa at nagbebenta ng mga iligal na paputok. Sa ganitong paraan, matitigil daw ang legal na pagbebenta ng firecrackers. Pero tutol naman sila sa kampanyang Iwas Paputok ng Department of Health.
Ingat lang sa paggamit, huwag yung sa iwas ano, magpaputok. Para naman eh, lahat naman eh, masaya naman yung mga nakikinabang dito sa ano, industriya ng paputok.
Una nang iginiit ng D O H na mapanganib ang mga paputok pati sa kalusugan ng tao. Binabantayan naman ng Coast Guard sa Zamboanga City ang pagbabiyahe ng firecrackers at iba pang pyrotechnics papunta sa iba't ibang lugar. Ayon sa P C G, kailangan munang kumuha ng clearance mula sa pulisya ng mga negosyante bago ibiyahe ang mga paputok. Pinagbawal na sa Zamboanga City ang pagbebenta ng paputok pero pwedeng ibenta ang mga ito sa ibang probinsya. Joan Punsoy nagbabalita, Pilipinas.